O ngayon po, pagbigyan natin ng hilig ng ilan nating mga kaibigan dyan sa kanto, yung mga sumasyat, gumawa daw po ako ng pangpulutan, gawa sa manok, pwede ring ulam, kaya ito pong naisip ko. Chicken breast po na wala ng buto at balat, ang tawag nung iba'y chicken tenderloin. Pero kahit anong parte po ng manok ang gusto nyo, ayos lang po. Pagulungin natin sa konting harina, lagyan po natin ng konting asin, konting paminta, okay na. Gugupit-gupitin ko na po ha, bago natin isalang dahil ito po ay idea para sa mga kaibigan nating nagre-request ng pangpulutan na pwede ring ulam, kaya bite size na po. Umpisahan po natin yan sa 2 kutsarang toyo. Ganon din po ang oyster sauce, 2 kutsara. Isang kutsarang sesame oil po kung meron kayo dyan sa pantry nyo. Pigaan po natin ng lemon or Kalamansi Juice. Pinitpit na bawang, konting asin, konting pamintang durog, isang kutsaritang asukal, ilang piraso po ng siling labuyo, 1/4 cup na tubig. Request po ito ng mga kaibigan natin gustong pangpulutan ha, na pwedeng ulam, kaya medyo maanghang po ang aking ginawa. Cooking part na po tayo at ready na ang mga rikado. Isang itlog po. Nako, sabi ko na, may nalimutan ako eh. Kaya pala po parang mukhang dry itong manok. Muntik ko nang malimutang maglagay ng isang itlog. Mainit po ang mantika ha, at dapat marami-rami at sapat para ayos po ang resulta ng manok habang tinutusta. O, wag niyo pong itatapon itong pinagpagulungan ng manok. Isasama po natin yan sa paggawa ng sauce mamaya. Hinahalo ko po habang piniprito para siguradong lahat po ng part nitong manok ay even ang pagkakaprito. Sa laki po ng mga ito, 3 minuto lang eh okay na. Pero hindi ko na po tatanggalin sa kawali ha. Kakaukin ko na lang po yung excess oil sa kawali. 2 kutsara lang naman po ng mantika ang kailangan ko or less. Bago ilagay yung sauce, eh ang dami po nito. Pwede naman pong gamitin itong excess oil sa ibang araw. Nakita nyo, madami-dami. Ilagay na po natin ang carrots. Sandaling-sandali lang yan para crispy pa rin ang carrots. Hinaan nyo po ang apoy. Luto na po ang maigi ang manok eh. O eto po, pinagulungan ng manok. Ilalagay ko na po yung pre-made sauce natin. Huwag nyo pong lagyan ng siling labuyo kung hindi nyo po type ang maanghang. Idea po ito kasi pangpulutan doon sa mga kaibigan nating humihiling na gawin ko po ito. Bali po yung harina, ang itlog, ang nagpapalapot ng sarsa natin. Kaya nilagyan ko po ng 1/4 cup na tubig kanina. Ilagay na po natin yung kinchay o sibuyas na mura kung ano meron kayo. Patayin nyo na po yung apoy pagkalagay ng sibuyas na mura. Tsaka po natin isunod ang ating keso. Kung tutuusin po, maalat na to dahil may keso pa. Kaya tansyahin nyo na lang po yung toyo, yung oyster sauce na nilagay ko kanina kung ayaw nyo po ng medyo maalat-alat na ulam. Hayaan nyo na pong matunaw ang keso. Pwede po bang humingi ng pabor? Pakishare nyo naman po at ng maraming makapanood, magawa sa bahay at masarapan din katulad nyo. O bukas po ulit, Ron Bilaro!